At ayun, binabati naman po natin ang ating mga basher. Secret basher. <laughs> May basher tayo eh, di ba? Ganun talaga pag nagba-vlog ka, di ba? Hindi mo maiwasan yung basher, di ba? Yung basher na, ano ba yan? Mabait na yan. Ano ba yan? Lagi niyo kong sinasaktan. <laughs> Hindi, joke lang. Bahala kayo sa buhay niyo. Oh, para sa lahat ng mga basher dyan. Yung basher natin na laging nakaabang sa ating video para i-bash tayo. No? Naghanap ng butas yun. Di ba naghanap ng butas yun? Lagi niyang inabangan yung ano natin. Pero thank you so much. Isa ka sa viewer ko. <laughs> Viewer yung viewer, di ba? Tama naman. Oh, sa lahat ng nagba-vlog dyan. Oh, di ba? Sa mga gustong mag-vlog naman dyan is tuloy nyo lang. Sa mga nagpaplano, gusto mag-vlog, di ba? Tuloy nyo. Tuloy nyo, sumakit yung ulo nyo. <laughs> Pero okay lang, okay lang. Siyempre, ganun talaga ang buhay.